Nalulugi na ang bag business, ayan ang totoo. Isiniwalat ni Ate Twinkle ang ilang pang problema ni Kim Chiu at ang buong pamilya. Nalulugi na nga dahil sa kapalpakan at pangungupit nito ni Lakam. Ang daming nakitang ebidensya, kaya nagkakaganyan. Sino ba naman kasi ang magtyatyaga dyan kung paulit-ulit na? Sila Twinkle ay nadala na sa ugali, pero itong si Kimmy sadyang mabait pa. Nawa, tuloy-tuloy ang aksyon na makulong na. Ayon nga sa mga komento, naku po, idol, isantabi muna ang kabaitan. Ang pinagagawa ni Lakam hindi na makatarungan. Mabulok na yan para hindi na maulit pa. Mauubos lang ang iyong yaman at matatapos ang iyong magandang career. Hayaan na siya. Mag-focus sa iyong sarili. Huwag puro awa ang nararamdaman. Uulit ng muli iyan. Ayon pa sa isang komento. Nakakalungkot. Ayan pa naman yung paboritong negosyo ni Kimmy, ang bag business niya. Si Lakam ang nagmamanage kapag busy ito sa trabaho. Sinamantala pala talaga niya na laging busy si Kimmy para makakuha siya. Bakit kaya may ganyang kapatid? Hindi man lang nag-isip muna bago gumawa ng mga kalokohan. Nalugi tuloy ang negosyo sa kagagawa niya. Sakit nga talaga sa ulo. Kung ako kay Kimmy, huwag na niyang pahawakin si Lakam ng kahit anong business niya nang matauhan. Anong sa inyo ito sa panibagong update?